So mga troops, nandito pa ngayon sa 7-Eleven sa ATM machine. So, Magdi-deposit -de tayo ng pera dun sa may um, account sa may post office account natin. So, Magdi-deposit -de tayo, no? Gamit lang itong uh, ATM machine. Ay, ATM card. Dapat may ATM card kayo mga troops para lumabas yung ano. Para lumabas yung bank deposit mga troops. Ang so, una, English na lang mga troops. English. Mas salpak nyo lang yung ano nyo. Kailangan nyo lang ng ATM. Ayan. Tapos i-enter nyo lang yung uh, yung number nyo. Oh, may lalabas din na ano. Ayan. Withdraw and transfer. Dito tayo sa deposit mga trop. Deposit. Tapos i-enter nyo lang yung account na pag uh, papasokan nyo ng pera mga trop. Ayan. No? I enter nyo lang 'yan kahit anong bank account mga troops kahit po so office pa pwede yan I Enter nyo lang pala yung bank code 500 ras yung, yung uh, kahit anong bank account mga troops Yan enter nyo lang mga troops check nyo na mga drops make sure na tama yung enter nyo um, na make sure nyo na tama mga drops uh, next nyo na next next tapos bubukas yung ano okay may sinasabi dito yung deposit nyo daw ay 30,000 lang per day tapos mayroon siyang charge 15 NT okay mga drops for example 10,000 minus 15 kaya magiging ano na lang mga drops Kaya continue transaction Bubukas yung ATM machine natin Tapos ihulog yun na yung pera nyo mga drops Ngayari 500 Yan papasok naman yun doon sa machine nyo Tapos next nyo lang mga katrops Next close na yun close I-identify e yun mga drops bibilangin ng machine. Okay? Ayan, makikita nyo naman yung ano, 500 isa. So may minus na 15. Ayan, naging 485 na lang mga ka-troops. No? As confirm lang. Wait lang the process. Trust the process mga katroops. Huwag kayong kabahan. <laughs> Trust the process. <laughs> Ayan. Unti-unti nang papasok yun doon sa may ano nyo. Tapos ah... Uh, print receipt nyo na lang mga drops okay tapos wala namang continue exit nyo na lang okay mga drops na, gano'n gano lang kadali yung pag-deposit uh, gamit yung uh, cash dito na kahit anong kahit anong na ATM meron yung charge lang na 15 ATM salamat mga drops sana nakatulong itong video natin sa mga kapapayan natin na gusto mag deposit sa kanilang account o nahihirapan ito lang sa mga Share rin sa mga kababayan natin. Nandito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. Salamat -bye. yung out.